Magandang araw mga kapatid. Sa video natin ito ay tatalakayin natin kung bakit ang mga Katoliko ay humihingi at naniniwala sa tulong ng mga santo. Ang mga santo ay mga taong nagpakita ng malaking pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Sila ay mga halimbawa sa kabutihan, pag-asa at pananampalataya. Ang mga santo ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob na magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Kahit na mahirap, nagpaalaala sila sa atin na mayroong pag-asa ang mundo at na ang pag-ibig ay laging mas malakas kaysa takot at galit. Sa Kristyanismo, ang mga santo ay mga taong kinikilala ng simbahan bilang mga taong namumuhay ng isang banal na buhay at nagpakita ng malaking pag-ibig sa Diyos at sa kapwa-tao. Sila ay itinuturing na mga modelo ng pananampalataya at pag-asa. Ang mga santo ay maaaring maging mga banal na tao, mga martir o mga ordinaryong tao na nagpapakita ng pambihirang kabanalan. Ang isang santo ay maaaring tumukoy sa isang taong may mataas na moralidad at maaaring hindi sila kinikilala ng ibang partikular na mga relihiyon, ngunit itinuturing na mga modelo ng kagandahang asal. Ngunit sadyang may mga tao pa rin na nagagalit sa kanila at hindi naniniwala sa kakayahan ng mga santo. Hindi po ang Katoliko ang nagpili sa kanila, kundi si Kristo mismo. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Lucas Kapitulo sais, versikulo trese. Ito ang sinasabi ng Biblia. Nang mag-umaga na, tinatawag niya ang kaniyang mga alagad. Mula sa kanila ay pumili siya ng labing dalawa at tinawag niya itong mga apostol. At ang dahilan na sila ay tinatawag ng Panginoon upang maging banal, ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Pablo sa taga-Korinto, Kapitulo uno, versikulo dos. Ito ang sinasabi: Kaya naging kanya ang inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Tinawag niya kayo upang maging banal. At hindi po kagustuhan ng Katoliko na tayo ay magiging banal, kung hindi si Kristo mismo ang nagsasabi sa unang sulat ni Pedro, Kapitulo uno, versikulo labing sais, ito ang sinasabi ng Biblia. Sapagkat sinasabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. Dapat nating tandaan na si Kristo mismo ang siyang ugat ng pagkabanal. At ang Katoliko ay lubos na nagrirespeto sa mga banal dahil ito ay utos ng Panginoon.
Ito ay mababasa natin sa sulat ni Pablo sa Hebreo, Kapitulo sais, versikulo ten. Ito ang sinasabi ng Biblia. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kaniyang pangalan, ang inyong paglilingkod sa mga banal, at hanggang ngayon nagsisipanglingkod pa rin kayo. Kaya si Kristo na rin mismo ang nagsabi na hindi masasayang ang paglilingkod natin sa mga santo. At hindi po natin nirespeto ang mga santo bilang isang Diyos. Ang pagdarasal na ginawa natin para sa mga santo ay tinawag na binerasyon o ang paghihingi ng tulong sa kanila, dahil ang Katoliko ay naniniwala na mas madaling dinggin ng Diyos ang kanilang pagdarasal kung ito ay idadaan sa mga banal na tao. At narito ang sinasabi ng Biblia sa sulat ni Santiago, Kapitulo singko, versikulo labing-sais. Ito ang sinasabi, Ipanalangin ninyo ang isa't isa at magdalanginan upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. At hindi po natin maaaring suwayin ang kalooban ng Diyos na ang mga santo ay gawin niyang instrumento para sa ating kaligtasan. Ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Pablo sa taga-Korinto, Kapitulo nine, versikulo twenty-two hanggang twenty-four. Ito ang sinasabi, Ako'y makibagay sa lahat ng tao upang sa lahat ng paraan ay makapagligtas ako ng kahit ilan man lamang. Kaya hindi po nagkakamali ang Katoliko sa kanilang paniniwala na ang mga banal o mga santo ay nakakatulong lalo na sa kanilang pagdurusa. Lalo na po sa mga nag-iisang mahal na ina ng Panginoon na si Birhen Maria. At huwag po natin kalimutan mula pa noong unang siglo na ang mga taong banal ay pinapatay at buwis buhay nilang pinaglalaban ang katotohanan na hanggang ngayon ay hindi natitibag. Kaya mga kapatid, utang loob natin sa kanila ang ating pananampalataya. Kung hindi dahil sa kanila, hindi lumaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa susunod nating video. Amen.